Ako po si JOSDADO CANYA, taga Calumpang Lejos. Retired na po ako. Trabaho po sa munisipyo ay sa tourism. Nagmamap po ng pag-umaga at saka sa hapon nagmamap at naglilinis ng C R. Nakilala ko po si Kap dahil gawa ng kapatid niya nagbabasketball doon sa Calumpang Lejos. Mabait siya kahit na hindi pa siya ng kapitan. Kasi yung magulang niya, kilala ko po. Magkakalakal po yung magulang niya. Kaya lalo pong napalapit sa amin, kaya kahit na anong oras, humihingi kami ng tulong, binibigyan po naman kami. Nung kami natanggal sa munisipyo, binigyan po kami ng kalahating kabang bigas, saka pera. Yun ang malaking tulong po sa amin. Hanggang ngayon, eh, utang na loob pa rin namin. May liga doon sa Indang, natulong siya, siya nabili ng mga gagamitin. Malaking pagbabago, gawa po ng maraming naiaayos, maraming natutulungang tao. Ang hindi ko makakalimutan karanasan sa kanya, yung nagkasakit yung magulang ko na ospital hanggang sa namatay, tinulungan po po kami. May utang na loob po namin sa kanya habang buhay kami.